Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check ng taga.
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating mga pakaabangan dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo kung bakit hindi nga naituloy nitong si David ang kanyang planong tapusin nga ang buhay nito ngang si Ramon. At dito nga ay umabot na sa kaalaman nito ngang si Ramon ang katotohanan kung ano talaga ang tunay na pakay at target nga nitong si Olga kung bakit biglaan itong napasugod sa hospital dahil nga sa nais nitong tapusin ang buhay nitong si Marites. Kaya't dito ay pinatawag niya itong ngang si David at sinabi niya nga dito kung ano ang tunay na nangyari at ang tunay na pakay nitong si Olga ay ang kanyang nanay upang maghiganti sa lahat-lahat ng nagawang kasalanan nito ngang si Tanggol at itong si Ramon dito nga kay Olga. Kung kaya't dito ngayon ay maiisipan nga nitong si Ramon na tuluyan na ngang kuhanin sa mansyon ng mga Montenegro itong si Aling Marites, at dito naman ay aalma nga itong si David dahil nga mabubuking na siya nitong si Ramon once nga na magsama na sa iisang bubong itong si Aling Marites at ang peking si Tanggol. Ngunit walang magagawa itong ngang si David dahil sinabi nga niya na dapat sana ay magpasalamat ka, Tanggol, dahil kahit anong gawin mo ay nananalaytay pa rin ang dugo at laman ko sa'yo dahil pinahiram ko lang kayo dito nga kay Rigor. Kung kaya't dito ngayon ay hindi nakakibo ito nga si Peking Tanggol dahil hindi niya kaya nga hindi sundin ito ngang si Ramon dahil si Ramon ang siyang magdidesisyon dahil siya ang padre de pamilya at wala nga siyang magagawa. At dito nga ay nagpaalam siya dito nga kay Ramon upang meron daw tatagpuin na kanilang kasosyo sa negosyo. Ngunit walang alam ito ngang si Ramon na pupuntahan pala nito ngang si David ang kanyang Nanay Marites upang tapusin ang buhay. At dito nga ay inabutan siya at nakita nga siya ni Santino at sinabi nga dito na ano ang ginagawa mo dito at ano namang kabuluhan ang daladala mo dito. At dito naman ay darating din si Ramon upang iligtas nga at kuhanin na itong si Aling Marites. Ngunit inabutan nga na dito na nagtatalo ito ngang si Ramon at Ito ngang si Marites at si Rigor dahil nga nasabi nitong si Rigor na iniiputan nga daw sa ulo ito ngang si Rigor, katulad nga ng kanyang ginawa nang lokohin nga niya itong si Aling Marites at dalhin sa kanilang bahay itong kanyang kabit na si Lena. At dito naman ay inamin nga nitong si Aling Marites na wala na siyang pagmamahal dito nga kay Rigor dahil sa kasamaan ng kanyang pag-uugali. At dito naman ay nakita nga nitong si David na nandudoon na nga ang kanyang Dad Ramon, na kung saan nga ay ang kanyang peking tatay. At dito naman ay balak na nga niyang tapusin ang buhay ni Ramon, ngunit hindi matutuloy dahil nga biglang darating ang tunay na tanggol at dito nga ay magkakaalaman na at dito na mabubuking ang katotohanan sa pagkatao nito ngang si Tanggol at kung sino talaga ang tunay na Tanggol na nasa mansyon ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and